Cross. Oh. Oy, Michelin Rivera. Woo! Sabi, oh, Ray Ray by eight. Wow, Aldrei Cruz. Michelin Rivera. Hala ka. Grabe, Expert Production Open mga idol. Ray Ray by eight on the lead. Grabe. Michelin Rivera. Aldrei Cruz mga idol. Grabe. Sumas sumabak na mga idol ha, sa Expert oh. Hindi basta-basta ang kalaban mga idol ha. Ray Ray by eight, Michelin Rivera. Philip Bibilio, Stanley Nuneza, grabe. Pangatlong posisyon mga idol, Aldrei Cruz. Oh. Oy, Michelin Rivera. Woo! Sumimplang si Michelin. Nakuha ni Aldrei Cruz. Grabe. Wow, Ray Ray by eight. Wow, Aldrei Cruz, grabe. Grabe, oh, Ray Ray by eight. Wow, Aldrei Cruz. Michelin Rivera. Hala ka. Oh, kabalo ta mga idol, dili ni Pogson ni Aldrei Cruz tungod kay. Oh, yang gilugaran gani oh. Kabalo siya mga idol. Ngalahi gid yung mga professional mga idol. Ayun. Ay siya po ng mo ni Aldrei Cruz mga idol. So at least naka-experience mga idol og dagan sa Expert mga idol, kalaban ang mga hindi basta-basta mga idol. So mga top ten na mga idol ha, ang kalaban mga idol dito sa Pilipinas mga idol, ang kalaban ni Aldrei Cruz. Ayun, Ray Ray by eight pa rin ato leading. So pwede pa magbago ang lahat mga idol. So three seconds lang ang biya mga idol. Sa ato ang estimate. Pwede pa makahabol, mahaba-haba pa mga idol. Grabe yung batang ito mga idol. Oh, Aldrei Cruz all the way from Polomolok, South Cotabato mga idol ha. Grabe, shout out. Ang K C Racing Team mga idol ha. Ang K C Trading Racing Team mga idol. Ayun.
Grabe Michelin oy. Murag wa na miagig berm. Grabe Aldrei Cruz mga idol. That's fourteen years old mga idol ha. Grabe na ang galawan. That's unbelievable, uh, unbelievable mga idol nga moves nga gihimo ni Aldrei Cruz mga idol. Grabe gid nga bata yun. Ray Ray Baitit pa rin ang leading mga idol. Ah, laka. Malapit na mga idol. Two seconds na lang ang biya mga idol. Nagkadool lang yun. Grabe, pugong ra po kayo modula mga idol. Ang batang fourteen years old. Grabe, oh, shout out mga idol ha. Ang team ni Aldrich Cruz mga idol, diya sa Polomolok. Grabe kakusog sa inyo ang rider. Bata pa kayo. O, Ray Ray Baitit pa rin mga idol ang atong leading mga idol ha. Followed by Michelin Rivera of General Santos City. Ray Ray of Lantapan Bukidnon. Stanley Nunez mga idol of Malaybalay City Bukidnon. From G F R Racing Team. Philip Pibilio mga idol of A G L Racing Team diya sa Quezon Bukidnon. Oy, happy si Ray Ray. Ala ka. Malapit na mga idol. One seconds behind. Malapit na. Sa isang pagkakamali lang mga idol. Nakadikit na mga idol. Malapit na nakadikit. Ayun. Si Bayan si Michelin. Hindi basta-basta kalaban yan mga idol. Sigawan na sigawan.
Grabe, murag mumagnet sila dang dapita oh. Tungod sa pilit kang lapok. Hala ka! Woo! Pakpakanay na mga idol! Malapit na si Michelin kay Ray Ray Baitit. Hala ka! Simplang gamay si Michelin. Checkered flag! Ray Ray Baitit, champion! Michelin Rivera ikadua. Dayon Aldrich Cross mga idol. Grabe oh. Ang atong future rider mga idol ha. Someday. Sa Expert and Pro mga idol. That's Aldrich Cross ng Polomolok, third mga idol. Then Philip Bibilio to ikaupat. Then Stanley Nunez sa ikalima. Alright.